Sa number three, temporaryo ang ginhaya karon ang kinse ka mga napatay sa pagkahulog sang truck sa Mabinay, Negros Oriental sa covered court sang Barangay Sorongon sa La Libertad. dose na katuig ang nagligad diri man ginpanghaya ang mga napatay sa nagluntad nga Guihulngan quake. May report si Romeo Subaldo.
Ang ini nga covered court nga ginahiwatan sang masadya nga pagtililipon sa Barangay Sorongon sa La Libertad, Negros Oriental ang karon naislan sang kasubo. Diri temporaryo nga ginhaya ang kinse ka mga nagkalamatay sa Mabinay Killer Highway. Si Maria Jessica Soledad nagabitbit sang litrato sang iya mister nga si Marlon. Isa si Marlon sa mga komprador sang baboy nga napatay sa nahulog nga truck sa Mabinay. Masakit para kay Jessica nga ang nagabuhi sa ila pamilya amo man ang nangin rason sang pagkapatay sang iya nga mister. Bulan man sang Pebrero sang twenty twelve sa napatay ang pamilya sang iya nga mister sa landslide sa Guihulngan quake kag nakaluwas si Marlon, pero sa sini nga trahedya wala na siya makalikaw.
Kasi yung yung kapatid niya doon din nang namatay lahat, oh, yung kapatid niya namatay din doon, February din.
Namatay dahil sa
Buong pamilya na namatay, bali tatlong anak at saka yung buong pamilya.
Bakit, ma'am?
Dahil sa ano, sa li, uh, earthquake.
Si Pretchi Discipulo naman nga namatyan sang anom ka miyembro sang pamilya nagalumaw-lumaw. Ginapraktis niya na kung paano ang mangin amay sa iya nga mga hinablos. Naupod sa mga napatay ang iya amay, iloy, duha ka mga utod nga lalaki kag duha ka mga pakaisa.
Trying to cope up naman po kasi kailangan talaga eh, kasi meron po akong mga pamangkin na dapat ko pang tingnan. Pamangkin ko kanina, umiiyak siya, tapos sabi ko, ako na lang yung maghahatid sa kanya sa school, tapos ako na lang yung magluluto ng ulam.
dose na katuig ang nagligad, diri man ginpangdala sa sini nga covered court ang pito sa kwarenta y tres ka nagkalamatay sa landslide dala sang Guihulngan quake. Ang iban wala na ma-recover pa sa kabukiran sang Barangay Sorongon. Kaina, liwat nga ginbalik sa punerarya ang iban nga mga bangkay kay kinahanglan patuloon liwat ang mga bangkay. Wala pa makadesisyon ang pamilya kung sano igalubong ang mga biktima. Naghatag naman sa bulig ang D S W D sa pamilya sang mga napatay.